Bagyo. Eh hindi pa yata nila pwede. Kaya ayun, medyo na disgrasya. Nasa linya po natin ang uh, Executive Director po ng Samahang Industriya ng Agrikultura, SINAG, si Mister Jayson Cainglet. Sir Jason, magandang magandang araw.
Ah, good morning po, Sir Dennis, at lahat po ng uh, nakikinig sa iyong programa.
Meron ho akong nabasa kanina na isang article. Paki, ano nga po ito ko uh, confirm. Tama po ba ito? Wala tayong problema sa bigas dahil sumobra daw po yung import rice natin? May data ba kayong ganyan?
Ah, opo, tama po. Ah, kaya po nag-import ban dahil sobra po tayo ng almost two point two million metric tons ng imported rice dahil pumasok po na four point eight last year at ngayon po almost three million na metric tons.
Wow. Mm-mm.
Kaya po, ah, sobra po kahit hanggang March or April tayo mag-import ban, wala po tayo po problema sa stocks po ng ating mga bigas.
Yung, yung pagkabalance po ng pagpasok ng import rice versus doon sa ma, uh, locally na aanihin, ganon pa rin ho ba yung projection, uh, Sir Jason?
Apo, gan-, uh, ganun pa rin po dahil ito namang uh, bagyo, bagyo kaya natin, uh, tapos na po kasi yung anihan at uh, naghahanda pa lang naman yung ating mga farmers para sa next cropping uh, season.
Mm.
Kaya po yung mga na-damage na mga nakatanim, madali pa po uh, sana siyang palitan ng mga binhi.
Mm-mm.
Uh, yun, yun, yun po ang ating panawagan sa gobyerno, madaliin po yung pagbibigay ng mga uh, farm inputs, ano, gaya ng abono, ano itong mga binhi, para po makapagsimula ang, ang ating mga farmers.
Magkano ho ang uh, market price po niyan, yung mga import uh, rices na yan, ay rice na yan, uh, Sir Jason?
Opo, yun ang, yun ang pinoproblema problema pa rin po ng ating mga farmers dahil sa presyo three hundred thirty dollars per metric ton.
Oo.
Lumalabas po nasa twenty-five to twenty-six pesos lang landed cost itong mga imported. Kaya talagang kahit tapos na ang anihan, mababa pa rin po yung mga farmers na nagbebenta ng palay, nasa ten hanggang twelve pesos per kilo pa rin po uh, sa kasalukuyan.
Magkano po pagka sa uh, market price po sa mga palengke at mga grocery, uh, pag nagland na po yan at dumaan na doon sa mga middlemen na mababait, <laughs>
<laughs> Yung, yung mga iba, huwag kayo imported, wala talaga tayong problema dahil sa ang wholesale price nila nasa thirty to thirty-five pesos.
thirty to thirty-five.
At meron naman tayong M S R P na forty-three. Yung mga special rice talagang nasa fifty pataas po yan. Pero yung imported nga po, eh, baligtad ngayon, sumasabay yung local. Kaya kahit mura yung imported, uh, imbis na uh, magmura yung local, nagiging baligtad po.
Hmm.
Mahal din ang imported, kaya mahal din po yung local na bigas natin sa palengke.
Yung supply po ng local hindi ho maapektuhan dahil nga ho doon sa sobra na pag-aangkat ng gobyerno ng imported rice. Tama.
Uh, tama po, maganda rin po yung harvest kasi natin nung earlier uh, this year, ano, yung bandang March, April, maganda yung ani. Kaya po, confident ang, uh, kahit ang industry, confident po tayo na yung stocks ang, ang pag-uusapan, wala po talaga po problemahin.
Oo. Tapos the supply could last up to next year yan, uh, Sir Jason.
Opo, next year and then by January, i-release naman yung import ban. Kaya inaasahan natin, uh, dadagsa uli yung murang bigas dahil hindi naman po naitaas ang taripa sa fifteen percent pa rin. Kaya uh, we're expecting kung mag-window ang government ng one month daw sa January, eh sigurado po magpapasukan itong mga uh, importers na kanilang mga imported na bigas.
Oo, dahil uh, bahagi naman dyan ay uh, yung kita ay uh, ibibigay din sa mga magsasaka. Tama, Sir Jason?
Uh, sa, sa, sana nga po, ganun. Kaya lang, <laughs> kahit, kahit po sa consumer sana, eh, no? Hindi na, hindi na ipapasa yung savings ng mga importers. Eh, lumalaki lang ang kita nila, pero yung mga mamimili natin, unfortunately, mahal pa rin ang uh, pagbili nila ng bigas sa kasalukuyan.
Oh, kailan ho ba yung susunod na taniman ng bigas, uh, Sir Jason? Uh, considering itong nangyaring, uh, nangyaring bagyo sa atin na halos sa uh, buong Pilipinas.
Ah, actually, itong October, November, nagsisimula na po.
Ah.
So, madedelay ngayon ng mga two weeks, three weeks. Ah, nasa, nasa tamang panahon pa rin naman, we're expecting harvest by March, April next year.
Ilang percent po ng, uh, yung sa, sa data po ninyo, ilang percent po ng mga magsasaka yung mga nagtatanim po ng bigas ang naapektuhan dahil sa bagyo, uh, Sir Jason?
Ang sinasabi sa atin dahil uh, yung, yung, sa, yung bagyo uh, nauna kay Uwan, uh, tinamaan kasi yung Iloilo, uh, rice producing yan.
Opo. Oo.
Ito pong pangalawa, uh, pagdaan po niya sa Isabela at uh, Nueva Ecija, uh, tamang-tama, kakaani lang po ng ating mga farmers. Kaya kung, kung sa, sa palay po, wala tayo talaga nakikita kahit damage, ano, minimal po.
Ah.
Ang tinamaan ay yung mga nasa mais at sa Visayas, Mindanao, marami rin pong tinamaan ng mga magmamanok.
Ah, okay. Okay, yun hong, uh, sorry ah, uh, uh, balikan, hugot lang to dun sa pinag-usapan natin nung last na nag-usap tayo sa on-air dito po sa D W I Z, Sir Jason. Yun hong presyo ng mga fertilizer, uh, nagbago na ho ba yung presyo at ano yung ayuda na naibigay natin sa mga magsasaka? Uh, ng, ng, oo, go, uh, oo.
Ah, yung, opo, yung fertilizer, di naman siya nagbabago. Nasa one to one three fifty pa rin po. Ang problema natin, uh, yung pong dapat ay naibigay sa last uh, cropping, ay marami pa rin hindi nabigyan at yung mga nabigyan nga, ay tapos na nga po yung, yung pagtatanim, kaya hindi rin magagamit ng ating mga farmers.
Opo.
So medyo, medyo na-delay, tapos yung iba talagang ano, talagang hindi dumating yung mga abono po.
Ay, nako. Uh, oh. Eh, siguro sa susunod, uh, kanilang, uh, uh, hindi ko po, eh, paano ba? May susunod ba yon?
Opo, <laughs> every cropping naman nagbibigay, kaya po sabi natin, hindi sapat yung meron.
<laughs>
Ang importante, timely. Ibig sabihin, habang naghahanda yung farmer sa pagtatanim, dapat dun binibigay po yung mga farm inputs kasi yun po yung nakakatulong para mapalaki yung production nila.
Oo, tama.
No? Pag wala pong abono, medyo hirap po tayo sa uh, production ng ating mga farmers.
Oo. Nai-spoil ba yan? Na, nasisira ba yon, na Sir Jason, pagka tinabi?
Ah, hindi naman po, chemical-based naman siya, uh, magagamit naman, pero yun nga lang po, nasayang yung isang cropping na imbis na napataas ng farmers yung kanilang harvest, eh, hindi po gaano, kaya po hindi masyado marami ang naari ng ilang, ilan nating mga rice farmers dahil nga po kapos sa paglalagay ng abono.
Oo. At saka yung ano eh, no? At saka yung uh, kung tutusin, kaila, gagastos, gagastos ka rin sa space niyan na uh, Sir Jason, tama?
Tama po, uh, yun nga po, ang problema talaga ng mga farmers natin, kaya hindi rin sila makapag-imbak ng uh, palay, wala silang warehouse, wala rin, saka kailangan talaga nilang dahil, dahil inutang po yung kanilang uh, gasto sa pagtatanim, kaya kailangan na kailangan talaga nila pagkaani, ibenta kaagad, uh, para naman po ba ibalik yung sa mga napagkautangan nila.
Oo. Oo. Ayun. Okay. Since sa uh, agrikultura na po pinag-uusapan natin, Sir Jason, at papalapit ang ano, papalapit ang uh, Pasko. Ano ho sa palagay ninyo, lalong-lalo na ho dun sa mga kababayan natin? Ako kasi may kaibigang uh, negosyante at tinatanong niya, ano ba yung mga pwedeng maapektuhan ngayong Pasko, uh, Sir Jason, at pwedeng i-expect na tataas yung presyo para alam po nila yung kanilang projection uh, sa, sa mga negosyo na uh, medyo hot o medyo click na click ngayong Kapaskuhan, uh, Sir Jason. Gulay muna tayo, gulay.
Ay, yung, yung sa gulay, eh, ano naman po yan, uh, kumbaga, eh, linggo lang naman ang binibilang dyan, wala po, kahit yung ating gulay, wala pong masyadong na-damage nitong uh, bagyo, uh, dahil nga po nasa rin ng Isabela at saka ng Pangasinan yung, yung bulto ng uh, bagyong Uwan, eh, dapat po talaga walang pagtaas uh, kahit po sa mga gulay.
Mm. Mm. Bagyo.
Yung onions naman natin na tinamaan, ay pwede naman po magtanim kaagad din ng ating mga farmers dahil kakasimula pa lang din po ng kanilang uh, pagtatanim ng sibuyas.
Yung supply ho na nanggagaling sa norte, sa, sa, sa Baguio, particularly sa Benguet. Mukhang tinamaan ng Benguet, uh, Sir Jason eh.
Opo, yung, yung, kaya nga po yung ating mga gulay dyan ay kumbaga napapalitan naman po siya kaagad. Uh, sana nga lang po ay walang uh, pagtaas ng presyo dahil uh, kahit po tinamaan sila, hindi po uh, kamukha ng mga nakaraang bagyo na talaga na-wipe out po yung, uh, yung kanilang mga pananim.
Oo nga eh. Ah, yun hong pinagtataniman nila na lupa, paano ho ba yun? Mabilis lang ho ba yun ibalik sa dati para pwedeng taniman at pwedeng uh, tuma- uh, to, dumaan na naman yung uh, panahon at makapag-ani ulit, uh, Sir Jason?
Opo, kaya, kaya, kaya naman po yung sa, sa ating highlands, uh, wala pong problema dahil kumbaga mataas sila. Ang problema lang talaga pag nagla-landslide, pero sa baha, wala naman po tayong uh, uh, masyadong problema dyan. Kaya nga, dapat eh, yung mga flood control ng matino, <laughs> yun, yun, yun po talaga dapat ang ginagawa sa, Sa mga lugar po. Pero, pero so far po, report sa atin, uh, okay naman, except, ay, uh, babanggitin ko na rin, ang talagang tinamaan bukod uh, yung manok sa Visayas, yung ating po aqua, itong mga bangus sa Pangasinan, talaga pong uh, medyo significant po yung damage sa kanila.
Oh, nako, ipapunta ho ako doon. Susunod ho na itatanong ko yon, yung supply ng manok at saka itlog, uh, Sir Jason.
Opo, yung manok sa baboy, ano po, wala tayong problema dahil gaya po sa, sa ating mga rice farmers, napakarami po ng pumasok na import ng manok at baboy. Kaya uh, wala po tayong problemahin kahit nagka-problema sa Visayas, uh, uh, masusupplement po siya sa dami ng mga manok. Uh, uh, masusupplement po siya sa dami ng mga manok na nasa mga cold storages. Uh, hindi po gumagalaw halos ano, dahil sa dami, sa dami po talaga ng stock.
Oo. Oo, okay. So uh, parang hindi lang pala, hindi pala ganun kalaking problema, pero uh, yung pa rin, ano, yung mga magsasaka pa rin, nangangailangan pa rin ng tulong, uh, Sir Jason, ano?
Opo, ano ang sinasabi natin? Sa farm gate, walang problema kaya dapat kahit mapalitson siya, mapahamon, wala po dapat uh, pagtaas.
Mm.
Ang problema lang lagi natin, pagka labas sa farm gate, papunta sa mga biyahero, punta sa mga processor, pagpunta sa palengke, nandun po yung, uh, kumbaga sinasabay nila yung Kapaskuhan sa pagtataas. Sana nga po ay hindi naman dahil kung ang usapin po ay pagbenta ng mga farmers natin, mababa nga po kayo ng presyo ng baboy at manok sa farm gate.
Mm. Oo. Oo. Tapos yung problema pa sa farm to market <laughs> roads, Sir Jason.
Ha, opo. Totoo po yan.
Problema rin ng mga magsasaka yan, Sir Jason, ha?
Opo, dahil nga uh, imbis na farm to market, eh, kumbaga farm to resort po, market to resort nila or market to business nila yung nangyayari po sa ating mga F M Rs.
Oo nga. Oh, saka yung ano, sana pagaanin din, uh, Sir Jason, matagal ko na hong binabanggit ito at pinananawagan, yun hong pagpapaproseso ng uh, pangungutang. Dahil uh, medyo gaan na ng konti ng requirements para ho maka-adjust at maka tamang uh, uh, puhunan yung mga kababayan natin para mabilis. Ano, Sir Jason, yung mga requirements.
Opo, opo, pautang, saka itong mga binagyo, yung insurance coverage, ang problema rin natin, ano, lalo na to sa ating mga rice farmers, corn farmers, pagka binagyo po ay napakaraming hihinging requisitos, kaya minsan tinatamad na yung mga farmers natin uh, mag-fill up ano, at uh, magbigay ng mga hihinging dokumento. Yun po sana ay uh, kasama sa ating request na pag-aari ng mga requirements ano, dun sa pagpapautang at dun sa pag-coverage po ng insurance para naman po uh, makabawi kaagad ang ating mga farmers at makapagtanim sila ulit or mag-alaga ng baboy o manok.
Oh, uh, Sir Jason, ilang araw na lang bago magpasko, irigalo mo na sa akin ito ha. Meron ho kasi akong kausap na mga ito yung mga opisyal ng gobyerno at meron silang uh, meron silang pag-aalala. Baka gust- para para makuha ko lang ang inyong thoughts about it. Meron daw hong problema dito ho sa mga magsasaka natin na umuunti dahil daw yung mga anak nila ayaw maging magsasaka, Sir Jason. Yan ba lumalabas sa uh, mga kwento ng ating mga magsasaka? Yung mga anak nila ayaw na talaga magsaka?
Opo, uh, malaking problema na po natin for the past five years. Ang aging po talaga ng farmers natin, ang average po ngayon na nagsasaka is fifty-five years old. Ibig sabihin eh, talagang uh, patanda po ng patanda at marami sa ating mga kabataan. Mismo tinutulak na rin po kasi ng mga magulang na huwag silang magsaka at para hindi nila sapitin yung dinadanas nila ngayon. Uh, we're still hoping po mare-reverse itong ganitong trend. Pag nakita nilang may kita sa pagsasaka, yun, yun naman po ang nagtutulak talaga sa mga kabataan ngayon na huwag magsaka dahil hindi nila nakikita na may kinabukasan o may pagkakitaan pa sila pag sila naman ang nagsaka.
Ay, ibig nyo sabihin, yung mismong mga magulang ang nagsasabi na, oh, hindi kayo dapat maging magsasaka dahil medyo napakahirap ang maging magsasaka sa Pilipinas. Parang ganun, Sir Jason?
Opo, yun po yung mga kasama sa kwento yun na sila mismo, kung merong ibang pwedeng magawa ang mga anak nila, wag nang, wag nang magsaka. Yun po yung medyo masakit. Uh, uh, pero hindi natin masisisi sila dahil nga po uh, taon-taon, eh, hirap at uh, masakit ang dinaranas nila. Kaya po dapat talaga maibigay yung mga suporta sa ating mga farmers para sila mismo ang mag-engganyo sa kanilang mga anak, ano, at mga pamilya na ituloy pa rin yung kanilang uh, nakagawa ang pagsasaka sa ilang henerasyon na po yan, lima, anim na salin yan eh. Baka sayang naman ito mapuputol dahil nga po sa uh, kahirapan ngayon na inaabot ng ating mga farmers.
Oo, kasi kung ganito ng ganito ang trend, mukhang, kay, mukhang may problema tayo sa future, sa, sa, sa food supply. Ano, Sir Jason?
Opo, malaki po talaga ang problema. Uh, alam din ng D A yan, kaya nga po maraming programa na naghihikayat sa ating mga kabataan na mag, uh, tumuloy pa rin sa pagsasaka, and we're just hoping we're providing them enough incentives and motivation para ituloy pa rin nila yung ginagawa po ng kanilang mga magulang at mga lolo't lola.
Nako, eh marami pa pala akong tanong tungkol diyan dahil wala na tayong oras. Ah, Sir Jason, maraming maraming salamat sa oras nyo at sa salamat sa pagtawa, ah, sa pagtawag, sa pagsagot ng aming uh, tawag.
Opo. <laughs>
Thank you very much, uh, Sir Jason.
Opo, maraming salamat po lagi sa pagkakataon at magandang hapon, tanghali po sa kanilang lahat.
Executive Director ng Samahang Industriya ng Agrikultura, SINAG, Mister Jayson Cainglet.
Ronda.